Good morning! Maulan na naman dinit sa Korea. Umuulan ng snow ngayong araw. Ang ingay ni Lucky. Ayan oh. Snow. Magpakain ako ng aming alagang hayop. Mga alaga namin na manok. Ayan, namumuti. Namumuti ang Korea sa snow. Ang lamig. Late na nagising kaya ngayon pa lang magpakain ng mga alaga. Ang aming mga manok. Pakainin na. Yan ang aming mga manok. Nasa loob. Ang lamig. Ayan. Buksan natin ang kulungan. Ang lamig. Dapat pala nag, ano ako, gloves. Ang lamig. Yung alaga namin na manok. Ito yung mga manok namin na pinapisa. Ang lalaki na, nangingitlog na. Manguha na rin tayo ng itlog. Ay, go! Yung itlog ng manok. Natural yan na manok. May dugo kasi siguro ano pa to, unang itlog. At saka ayun sa gilid. May tatlong itlog pala ngayong araw. Ngayong umaga. Tatlong piraso na itlog. Mamayang hapon ulit. Pagpakain. Ayan ang itlog ng manok. Magkaiba ng kulay. Yung ganitong kulay yung nabibili sa mart. Ito wala. Walang nabibenta nito sa mart. May pagka-gray. Magsikain na kayo. Ayan na lang yung natira namin na ano. Mga inahin yan. Tinirhan ko lang ng tatlong tandang. Lalaking manok. Kasi binukod namin yung ano, yung ibang mga tandang kasi nag-aaway-away sila. Namamatay yung mga inahin.
Inaaway ang mga tandang. Andun sa kulungan ng aso ang aming mga ibang tandang, mga lalaking manok. Pakita ko sa inyo yung aming mga tandang. Ang lamig. Panay snow. Panay snow. Ayan oh, ang lakas. May kasamang hangin. Ang lamig. Ayan ang mga tandang, ang dami. Kaya yung ibang mga inahin nagkandamatay. Ayan. Kumakain na rin sila. Marami yan. Binibenta na lang namin to kasi masyadong marami. Kailangan lang namin yung mga inahin para paitlogin. Mga natural yan na manok. Natural na manok dito sa Korea. Nag-aaway-away din yan. Magkakasama sa kulungan. Puro yan ano, tandang.